Sino raya, pre?
Information pangalan.
Si Sir, ano?
Sir Manahan Imar Chief ito nga PDEO Aklan Makano.
Inaresto ng mga kapulisan ang magnanay na sangkot umano sa pagbibenta ng iligal na droga. Ang mga sospek ay sina alias Bimbot, 57 anyos, at si ZM na 35 years old. Dati na raw nakulong ang anak at kalalaya lamang matapos ang 6 na taon ng pagkakakulong.
So sir, background muna sir, no? Para makilala ka naman dito sa probinsya ng Aklan. Kailan kayo na-assign dito, sir?
Nalipat po ko dito magsusobra isang linggo na po.
Oo, bali yung last assignment natin sir, saan?
Sa Regional Mobile Force Battalion, sir.
Sa Iloilo?
Sa Iloilo Province po.
Ah, okay. So ikaw na ngayon yung hawak ng PDEO dito sa Aklan?
Yes, sir.
Oo. So ito yung unang project natin sir, or pang-ilan na ito?
Sa
Naging successful na project nyo?
pag-designate ko po na bilang chief ng PDEO, ito po yung una na operation namin.
Opo. Oo. Oo, 2 linggo pa lang sir, no? Kayo na-assign dito, 2 linggo?
Sobra isang linggo, sir.
Ah, sobra isang linggo pa lang. So sir, malaki to, no? Parang malaki. Paano tayo nakakuha ng mga information dito, sir?
Yung mga impormasyon po na kukuha natin eh base sa mga reliable sources natin din, at meron din po tayong mga tauhan din na nakakatanggap ng mga impormasyon dito sa subject natin.
So, anong sir? Ano yung background nitong subject na babae? Ano to? Dati may record ba ito dati?
Base po sa mga impormasyon nating nakuha o nakalap, eh, ito pong ating subject eh, nag-engage na rin talaga, no, sa illegal na droga.
Oh, may dati ba tong record o wala naman?
Ito pong isa eh, dati na rin po nahuli ano, dahil sa violation din po ng RA 9165.
Ah, itong subject ngayon, itong subject na yan, sir.
Ito pong anak ng subject.
Bali ilan silang nahuli? Dalawa?
Dalawa po sila, sir.
Ngayon, yung sino, yung anak at saka yung
Yes, sir. Ang kanya pong nanay.
anak.
Yes, sir.
Ay, si dalawa pala sila. Oo. So, ilan yung magkano yung sir, yung buy bust money na ginamit?
Sa atin po, gumamit po tayo ng amounting to 40,000 na buy bust money. Ano?
Oo. Malaki, no? Parang malaki ngayon yung ginamit natin buy bust money. Ano, malakihan ba to, sir? Malakihan ba?
Actually, sir, itong ating subject is SLI.
Ano ibig sabihin niyan, sir?
Street level.
Street level.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo. So, Matagal na to, sir, siya sa ano, matagal na sa monitoring itong dalawa.
Medyo may mahaba na rin po yung panahon natin ano, na kinonduct, no, sa monitoring nitong subject natin.
Oo. So, ano mangyayari diyan, sir? Pagkatapos dito, yung sa tingin mo yung ano na yun, yung 40,000. Ilang sachet nakuha, sir? Ilang sachet?
Meron po tayong sa initial ano, yung recovery natin na one sachet ng pinaniniwalaang shabu.
Malaki, malaki.
At base po sa initial nating ano, estimate, ano, parang nagkakahalaga rin ito ng nasa 40,000 po.
40,000. 40,000 din. Talagang nagkasundo na talaga. Saan kinanap yung buy-bust? Dito rin?
Yes po, yes.
At itong sa likod nito, yung bahay niya.
Opo, ito po.
Dito sila nakatira. Dito kanina ganap mismo sa bahay niya yung buy-bust.
Yes, sir.
Walang nangyaring ano, walang nangyaring parang resistant, may gulo pa.
Naging ano naman sir, ano, smooth naman at maayos naman po yung pagkaka-implement natin.
So ano mangyayari dito pagkatapos na ano, matapos ma-inventory?
Yes sir, actually sir, meron pa rin po tayong ikakasa na search warrant. Ano? Ito po ay base sa utos ng korte.
Ah,
At pagkatapos po ng ating inventory, ipagpapatuloy po natin yung
inventory.
Mm.
sa search warrant. Ano? Yeah.
Ngayon din po.
So may dala pala kayong ano, search warrant ngayon.
Yes sir, ito po ay ano, sa bisa ng ano ito sir, utos ng korte ang search warrant.
Oo. So ibig sabihin, sir, pag sinasabi natin ano, search warrant, may preparasyon yung ano, yung pag ano dito, pag-operate. Kasi yung search warrant kinukuha pa sa korte din, ilang araw pa yan bago ma-release siguro, di ba? O, so ibig sabihin parang talagang preparasyon na ano talaga yung pati yung bahay niyan mamaya.
Yes sir, oo sir.
Mm.
Kinonduct po natin ang buy-bust operation sapagkat gusto rin natin talagang magkaroon ng paniniwala na mayroon po na droga, no, dito sa premises ng dito sa kanilang bahay.
Mm.
Saka po natin ikakandak yung i-implement yung search warrant order.
Mm. Oo.
Sa body search, sir, may nakuha ko. Sa pag-search sa katawan po.
Pag-search sa kanya.
Base po sa kanina, wala naman pong nakuha sa katawan nila.
Sa katawan.
Mm. So, yung bahay wala nang tao diyan sa loob ngayon?
Wala sir, siguro.
Ah, wala na, wala na. Siyempre baka taguin nila yung ano. <laughs> So ano yung mangyayari diyan sa ano, sir? Sa mga sa items. 'Di ba may ano na dito? May laboratory na dito?
Meron po, yes sir, yes sir.
Meron na. So dito na ilalaboratory.
Opo sir, iti-turn over po natin ito ano, sa ating forensic unit for examination.
Mm. Oo. Ito naman yung assignment mo dati, sir? Yeah, sa drugs din? O hindi?
Sa mobile sir ako. RMFB 6 sir.
Ah, sa mobile. Oo, sige, pinduta, pinduta. Oo.
Sige.
So, Sir, message na lang sa ating ano mga kaibigan, mga tagapakinig, tagapanood. Baka mayroon pang mga ano nag-engage, marami yan, nag-engage, baka makatulong yung mensahe mo sa kanila, sir.
Opo sir, sa atin pong mga kababayan dito sa Aklan, kami po sa PNP ay humihingi rin ng inyong suporta, no? Para po patuloy nating sugpuin ang problema dito sa illegal na droga, sapagkat alam naman po natin na itong problema natin sa droga talaga ay malaki po ang epekto simula sa mga kabataan, sa ating pamilya. Ganyan po ang nagiging epekto niyan. So kami po sa PNP, ulitin ko, humingi po kami ng inyong suporta para tuluyan nating masugpo ang illegal na droga po dito, lalong-lalo po dito sa ating probinsya sa Aklan.
May mga masunod pa na tatargetin, sir?
Kami po ay patuloy naman po tayong nangangalap ng mga impormasyon, ano, monitoring natin sa mga posibleng mga individual pa na nag-i-engage. Hindi naman po tayo tumitigil, ano, sa ating kampanya laban sa illegal na droga.
Sige. Sir, salamat.
Maraming salamat, sir.
Ayun, sige. Nakisabay tayo sa bombo. Dahil kanina sa una nating interview ay medyo mahina ro aton nga audio. So magkaron siguro mabaskog eot gid man, no, ag mabatian ninyo. So just after kara it pagkatapos pala nitong body search sa kanila ay magkakaroon pa ng ano, mag-implementation ng search warrant dito sa loob ng bahay, dito sa bisinidad, mga kapobre.
Yes, no? Bag-o gali raton karon, no? Head it PDEO, no? Makaron, pagkatapos naton interview kato head it PDEO naton.
So yan pa lang ang mga information natin. Hintayin pa natin mamaya-mayang konti
Ano man kinatawagan Lieutenant
yung pag-search dito sa
Manahan. Si Sir Jerome Manahan, Lieutenant pa.
bahay.
Major, sir.
Ay, Major. Si Police Major Jerome
Si Major Jerome Manahan, ang bagong head ng ating Provincial Drug Enforcement Unit. Ayan, magandang hapon. Magbabalik tayo mamaya-mayang konti.